So ngayon guys po ay dinalaw ko po yung kaibigan namin na simula nung isilang ay hindi siya nakakalakad.
Hindi nakakalakad, nakakasama nga ako sa vlog nyo.
So ito po, awang-awa po ako sa kanya kasi po since birth siyang lumpo.
Lumpo! Nakakalakad ako!
Hindi po siya dati nakakasalita pero awa po ng ano ay naoperahan po siya sa lalamunan.
Nagsasalita ako!
Sa lalamunan.
Wala akong operado sa lalamunan. Oh, wala, wala.
So, pasensya na po, dati po kasi siya ingongo. Tapos,
Nungongo! Hindi ako ngongo!
Hindi, pero dati po siya ay talagang trabaho po niya dati ay nagbebenta siya ng katawan para lang po mabuhay yung pamilya niya.
Hindi! Ano nagbebenta ng katawan?
Eh, ano ba?
Naglalabada laang!
Ah, naglalabada lang daw po pala. So, ngayon po ako po'y awang-awa sa kanya dahil po siya ay baldado na. So,
Bulda! Ano ka pinagsasabi mo? Baldado?
Eh, ano ka? Malakas ka pa ga? Ah, malakas pa. Ah, pasensya naman, akala ko. So, dinala ko po siya ngayon dito sa kanilang bahay. Okay na yung operation mo sa iyong lalamunan.
Wala akong operado sa lalamunan na. Straight na straight ako magsalita. Ako tigilan mo. Ano kang ginagawa mo dito?
Dinadalaw ka. Saan ka ga inoperahan?
Hindi naman sa hita, hindi din eh.
Ah, akala ko may goiter. Akala ko goiter ang inopera sa eh. Eh, siya ako alis na. Ang tapang mo, ikaw na nga ang dinalaw diyan eh.
Abay pa!